Welcome to my vlog. So ngayon, naglalaro tayo nito. Ano bang tawag nito? Basta guys, hindi kasi ako...
Apasi Tower.
Apaci Tower pala. Diyan. So, kulay purple na tayo guys. Alam niyo po ba yung kulay purple? So, kaganina kulay pink tayo. So, may nagsabi guys na ang purple daw tapos ang ay pink ay magka, ano daw sila, magpartner. Tapos daw parang yung purple, partner din daw niya si yellow. Kasi guys, magkakadikit. Tapos yung partner naman ni yellow ay si green. Kasi guys, magkakadikit. So, ewan ko na lang guys kung kadikit ba na ito si brown or si blue. Uy guys, si blue. Si blue yung kadikit niya. Ayan na. Kita niyo yan guys. Ang ganda ng pagkagawa ng blue. Ito guys yung kuya ko, yung may sombrero din. Yung kulay yellow yung sombrero. Eh, tapos black yung damit.
Sa brown na ako.
So, brown na din ako. So guys, akala ko sila talaga ni Pink, ni blue.
Tapos sa red na ako.
Akala ko guys, sila talaga ni pink at ni blue. Hindi pala. Oh my gulay.
Sa gray na ako.
Akala ko, no way! Hirap na. Laglag.
Sa white na ako.
Wait. Lakas ng kuya ko guys. Parang di ata ito malaglag-laglag ah.
Sa taas na ako.
Parang hindi ata ito kuya malaglag-laglag guys yung kuya ko. Pero tayo laglag-laglag. So guys, sa mga nakakaalam kung ano po ito, Smooth Tower po.
Hirap nito.
Smooth Tower po ito. Ay, Smooth Tower. Smooth Tower po ito guys. Smooth Tower. So tawagan nyo na lang sa pangalan Apaci Tower.
Apasi Tower.
So parang apat sa apat sa apat sa apat sa. So parang ganun na nga guys. So dito na po guys magtatapos ang aming video.
Ang hirap!
Bye-bye! Huwag niyo munang kalimutan mag-like, share, at subscribe. Ayun lang po.